Hello everyone! It's me, Sarah, yung Filipina nurse here in Japan. Ngayon nga ay samahan niyo ako umuwi ng Pilipinas at ituturo ko na rin sa inyo yung mga requirements pa uwi ng Pilipinas. Para sa mga O F W na katulad ko na nagtatrabaho dito sa Japan, unang-una na nga sa mga dapat nyo i-prepare ay yung passport nyo. At syempre, dapat valid yon for more than six months. Kung hindi, kailangan nyo siya ipa-update. Nangyari na rin sa akin to before, muntik na nga akong di makauwi. Yung tipong uwing-uwi ka na sa Pilipinas, naging bato pa. Kaya sa tingin ko, maganda na rin na sinabi ko to sa inyo. Pangalawa ay yung residence card nyo. Yung pangatlo naman na kailangan nyo i-ready ay yung e-travel Q R code. Huwag kayo mag-alala, madali lang naman to. Kailangan nyo lang i-download yung e-travel app sa cellphone nyo at mag-register. Pang-apat, syempre, ay yung flight ticket nyo pa uwi ng Pilipinas. Maganda din na i-ready nyo na rin yung O E C nyo. Pero don't worry kasi hindi pa naman natin to kailangan pa uwi ng Pilipinas. Bali, sa pagbalik natin ng Japan, natin to kailangan. Sa pag-uwi ko, dalawang maleta nga yung dala ko. At medyo mabigat nga yung maleta, feeling ko may buhat-buhat akong dalawang pasyente, char. At kahit nga dito ako sa Tokyo nakatira, medyo malayo pa rin yung Narita Airport sa apartment ko. Naku, ayoko naman makuba kakabitbit ng mga maleta ko, kaya pinadala ko na lang dito sa Yamato Transport. Sa mga susunod na vlog natin, ituturo ko rin sa inyo kung paano ko to pinadala papuntang Narita Airport. Ito nga yung dalawang luggage na nabili ko at napansin ko nga na madaling mabutas yung zipper. Sabi ko nga sa inyo, napamura talaga ako sa nabili ko, kamot ulo na lang talaga. Buti na lang meron kami nakitang plastic wrap dito malapit sa weighing scale. Nagtanong naman kami sa staff kung pwedeng gamitin at pwede daw, at tinulungan pa nga ako ni kuya mag-wrap ng luggage ko. Meron ding instruction yung Cebu Pacific na kung naka-online check-in ka na, pwede nyo i-print dito yung boarding pass saka yung check-in baggage nyo. Kaya lang, nung tinatry ko na, ayaw ma-print nung sa akin. Nagpaturo pa nga ako sa katabi ko na Pilipino, "Hi Miss Ella," kaya lang ayaw talaga. Kaya bumalik na lang ako sa pila kahit mahaba. Mahigit kalahating oras nga bago ako makapag-check-in. Ang laki talaga ng Narita Airport. Kahit saan ka nga tumingin, marami kang makikita mga branded stores. Hindi ko pa nga ito na-explore kasi kulang talaga sa oras. Kapag nasa immigration na kayo, wag na wag niyong kakalimutan na fill outan to. Ang tawag dito ay disembarkation and embarkation card for re-entrant. Kung magbabakasyon nga lang kayo at babalik ulit kayo dito sa Japan, wag niyong kakalimutan na i-check yung box na to. Napaka-importante niyan. Dumaan na rin ako dito sa favorite ng chocolate store sa Narita Airport, yung Royce Chocolate, at malapit lang to sa Gate ninety-two. May nakita nga akong pistachio at matcha flavor. Bumili ako ng tigisa para pampasalubong. Ang hirap nga pumili kasi ang dami lang available na flavors. May milk chocolate, may champagne, matcha at marami pang iba. From Japan to Philippines, mga apat na oras mahigit nga yung biyahe. From boarding sa Japan until arrival sa Pilipinas ay parang umaabot na rin ng walong oras. Pero worth it na rin yung biyahe, makita lang yung family ko at saka yung nag-iisang pahinga ko.
Sige. <laughs> Welcome. Ah, sira na.
This is Sarah Jane.
Thank you.
Mm.
Oh, bilis. <laughs> Ang bigat, di ba?
Ang bigat.
twenty-five yan. twenty-six kilos. Pogi naman ni Lalabs.
Yun lang for today's video. Thank you for watching.
<laughs>
So next naman ay Pinas Vlog na. So bye, goodbye, paalam, sayonara. See you again!